Hot topic pa rin online ang umano'y controversial take ng anak ng politiko na si Gela Alonte sa usapin ng political dynasty. Habang binabaha kasi ang Biñan kung saan mayor ang kanyang ama, no shame daw ito sa pag-flex ng kanyang luxurious lifestyle. Narito ang agenda
Ayan, ah, kita nyo to, si Gela Alonte. Habang binabaha daw po yung Biñan, siya pa flex-flex lang doon ang kanyang mga gamit. Ha? Diba? Iniinggit tayo. Iniinggit po tayo, no? This is, eh, pa, pera ito ng daddy. Kapal na mukha. <laughs> Pa-flex-flex sa kanyang uh, social media account. Diba? Sobrang kapal na mukha, mga pre. Oo, binabaha na nga yung Biñan. Dapat ang ginagawa mo bilang anak, abay magtulong ka naman. Dapat may charity ka rin, di ba? Para sa mga binaha dyan. Hindi yung pa-flex-flex ka lang dyan ng ano. Uh, saan ka ba galing sa pinambili mo dyan? Tanong ko sa'yo. Oh, magkano lang ba yung sahod ng isang mayor? Oh. Tapos yung mga kasuotan nyo, eh, mas malaki pa yung halaga kumpara sa sahod ng tatay mo. Ah, nakakagulat yan, ha? Oh, di ba? Nakakagulat yan, sa totoo lang. Oo. Ang kakapal ng mukha. Hmm. Ayan, ha. Anyway, so hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ha. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated ang lahat ng mga marites dyan. Ayan. Wait lang, wait lang mga pre. Wait lang, wait lang. Ayan, ayan. Uh, pasensya na may mga bata dito. Ayan, ayan, ayan. Ah, eh, pagmukbangin ba tayo ng hotdog? <laughs> Pasensya na, pasensya na. O, tuloy natin to.
report ni Joash Malimban.
Isa sa mga highlight ng ikaapat na SONA ni P B B M ang mga palpak na flood control project. Lalo na't isang linggo bago nito, lubog sa baha ang maraming bahagi ng Luzon dahil sa hagupit ng mga
Hmm. Ayan o, kawawa po sila o. Yung mga pumapasok sa trabaho, naghahanap buhay para sa pamilya nila, kasi may mga anak sila, mga maliliit, yung mga buntis. Kawawa yung mga yan. Eh kung hindi po sila makapasok sa trabaho, ano pong kakainin nila? Nga nga. Tapos yung mga anak ng mga mayor dyan, mga kongresista, pa-flex-flex lang ng mga kagamitan nila, ng mamamahaling gamit nila. Kakapal na mukha nyo talaga. Ah.
bagyo at habagat.
Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Ah, walang hiya kasi ang mga yan. Hindi po mahihiya yan, Mister President. Ah, makakapal ang mukha niyan. O, di ba?
Iniulat ng Bilyonaryo News Channel ang viral tweet ng online personality at anak ng politiko na si Gela Alonte. Sa tweet niya, sinagot niya ang nag-resurface niyang video tungkol sa political dynasty. Aniya, magkaiba umano ang pangko-call out paghila pababa sa isang tao. Dagdag niya, nobody's perfect at tila nagkamali raw siya sa kung paano niya sinagot ang tanong.
What are your thoughts about political dynasties here in the Philippines?
Ayan, oh. Yung palamunin ng taong bayan, nakikialam sa politics, oh. Grabe, ang kakapal na mukha talaga ng mga... Alam mo, Gela Alonte, ang kapal na mukha mo talaga. Ang kapal na mukha mo, sa totoo lang. Lamunin mo lahat yung sinabi ko. Ang kapal na mukha mo.
Paano ba yan? Nasa political dynasty ang pamilya ko.
Oh. Tawa. Kaya, paano ba yan? Nasa political dynasty yung pamilya ko, tapos tatawa. Kupal ka ba? Nasa political dynasty yung pamilya ko. Sabihin mo rin sana, paano ba yan? Pera ng taong bayan, tax ng mga Pilipino, eh, pambili ko lang ng bags. Pasarap buhay ko lang, paano ba yan? Pwede ba yon? Pwede mo bang sabihin yon? Di ba? Kapal ng mukha, nagawa kong tumawa. Ulitin natin. Oh.
Paano ba yan? Nasa political dynasty ang pamilya ko. Ay, controversial.
Anak si Gela ng kasalukuyang mayor ng Biñan City na si Gel Alonte. Pamangkin siya ng dating House Deputy Speaker at dating mayor din ng Biñan na si Len Alonte Naguiat. At apo ng isa sa mga pinakakontrobersyal na naging alkalde ng kanilang lungsod na si Bayani Alonte, na minsan nang nasangkot sa kasong rape.
Nako, hindi pala maganda yung record. Pangit pala yung record ng pamilyang ito. Kaya pala yung anak, yung, yung babaeng, sino ito, si Gela, eh, may something din. Masaya pa? Masaya pa sa kanyang pinagsasabi?
Masaya pa. Grabe na to.
Pero ngayon, kilala siya sa iba't ibang parte ng bansa bilang girlfriend ng P B B housemate na si River Joseph. Mula nineteen eighty-seven, hindi nawala sa executive office ang pamilyang Alonte. Kaya ang naging tugon ng netizens sa tweet ni Gela, accountability. Ayon sa ilang netizens, tila out of touch ang naging response ni Gela. Nakakainsulto rin daw sa mga apektado ng baha ang pag-flex si Gela ng mamahaling mga damit at gamit sa social media.
Yun, totoo yun. Insulto po talaga yan. At dapat po, eh, tutukan po ito ng ating gobyerno, itong Gela na to. Itong Gela Alonte na to. Tutukan po ng ating gobyerno. Ang kapal na mukha. Diba? Manipis yung katawan pero makapal yung mukha.
Sa
Sabi nga dito sa comment, oh, ayusin mo muna, ayusin muna ng pamilya mo, mga hinaing namin, mga taga-Biñan, na ilang taon na nakaupo pero walang nagpagbabagong nagaganap. Hindi ko nga ramdam na may mayor kami. Yun na nga yung problema dito, mga preno. Eh bakit nyo kasi binoto? Diba? Bakit nyo binoto? Eh minsan din kasi ang problema nasa tao. Diba? Kasi binoto nyo. Although siguro hindi naman binoto ni Diana yung nag-comment dyan, pero karamihan po ng taga-Biñan, binoto nila. Kaya lang ba kayo nag-mayor para suma- sumarap yung buhay nyo, buhay ng pamilya nyo? Ganun ba? Pamilya? Inuna yung pamilya bag- bago yung taong bayan, bago yung mga Pilipino? Eh mas mabuti nga sana kung pangalawa yung taong bayan eh. Eh wala eh. Hindi ramdam eh. Diba?
gamit sa social media. Sa kabila ng tinagal-tagal ng kanilang pamilya sa pwesto, hindi pa rin daw nare-resolba ang baha sa iba't ibang parte ng Biñan. Noong panahon ng habagat, pinuntahan namin ng isa sa mga pinakabinabahang barangay sa lungsod, ang Barangay de La Paz. Bangka na ang mode of transportation dahil sa lalim ng tubig.
Grabe.
Sa isang Facebook Live
Kaya, kaya masaya si ano dyan, yung anak nila. Bangka na yung ginagamit niya.
tubig. Sa isang Facebook Live ni Mayor Gel noong isang araw, dinalaw nila ang barangay na ito para maghatid ng tulong.
Sus, maghahatid na naman ng barya. Anong ibibigay dyan? Limang kilong bigas, sampung kilong bigas, noodles. Parang papa, parang gusto lang. Parang, parang ano, parang baboy kayo na nakakulong dyan, tapos papakainin lang kayo ng feeds. Para maging mabango yung pangalan niya. Bibigyan ka ng sampung kilong bigas. O isang sakong bigas, pagpalagay natin twenty-five kilos. Magkano yun? Wala pang isang libo. O, mapagpalagay natin, pati ulam na. O, nasa kulang-kulang dalawang libo binibigay. Kada tao. Eh sa anak niya, yung mga damit ng mga anak niya, pagkamahal-mahal.
Diba? Ang mahal-mahal ng mga damit ng kanyang mga anak. Hmm. Huwag po kayong matakot na banggain itong mga ganitong klaseng politiko. Ha? Kahit ganito lang po tayo, magtulungan po tayo, banggain natin itong mga ganitong klaseng mga pasaway ng politiko. Itong nagpapasarap lang sa buhay. Ah, hindi porket sasabihin, ah, makapangyarihan yan, huwag yung banggain niya. Hindi! Banggain natin. Diba? At least tayo, hindi naman po tayo naninira. Nagsasabi lang naman tayo ng opinion, reaksyon, at yung katotohanan lang.
Halos isang linggo nang tumigil ang malalakas na pag-ulan, pero hanggang ngayon, lubog pa rin ito sa tubig baha. Nang makapanayam namin si Mayor Gel noong isang linggo, sinabi niya na ang pagiging catch basin ng lungsod ang dahilan kung bakit mabilis ang pagbaha sa lugar.
Naniniwala po ako, isang solusyon po dito ay talaga magkaroon tayo ng isang mga pumping stations po.
Ang solusyon dyan, Mayor, ganito, umaksyon ka. Ha? Ayusin mo yung baha dyan. Ha? Andin yung anak mo, pagbawalan mong bili ng bili ng mamahaling gamit. Imbis na pambili ng mamahaling gamit, sabihin mo, anak, itong pambili mo ng mamahaling gamit, eh, ambag na lang natin ito sa ano, sa baha. Ambag mo na lang. Ha? Yun yung solusyon. Matutuwa pa siguro ang taga-Biñan, Mayor. Eh may solusyon ka palang naisip. Ang tagal mo nang nag, uh, nakaupo dyan. Ngayon ka palang nakaisip ng solusyon. <laughs> Sabagay kasi may media eh. Kailangan niyang magsalita ng ah, ma, anong tawag dyan? Yung mabubola kayo. Ah, mabubola tuloy, sorry. Yung uh, mapapaniwala kayo, di ba? Ang tanong, ginagawa ba? Wala sa amin yung budget, Mayor. Ha? Pang tuba lang yung budget namin. May, kaya nga mayor ka eh. Ikaw yung gagalaw, di ba? And then kung maganda naman yung ginagawa mo, susuportahan ka ng mga taga-Biñan. Ganun yun.
Para at least magkaroon ng parang reservoir para habang puno, pag ano pwede nating i-transfer po sa lawa. Uh, yun po ang isang kailangan, although medyo malaking uh, budget po ang halaga ang kailangan, kaya kikiusap po kami sa ating mga boss, kay Presidente, kung kaya po uh, matulungan po ang mga tagalungsod ng Biñan.
Sa isang mensahe
Presidente! Presidente Bongbong Marcos! Nakikiusap daw po yung mayor. Pero check mo muna, Presidente, yung anak niya, oh. Pa-flex-flex lang ng kung ano-anong mamahaling gamit. Tapos, lalapit pa sa'yo yung tatay, manghingi ng budget. <laughs> Grabe. Ay, nako.
Mensahe sa Bilyonaryo News Channel, tumanggi na sina Mayor Gel na magpaunlak ng interview.
Ano daw, ano daw?
Budget po ang halaga ang kailangan, kaya kikiusap po kami sa ating mga boss, kay Presidente, kung kaya po uh, matulungan po ang mga tagalungsod ng Biñan.
Sa isang mensahe sa Bilyonaryo News Channel, tumanggi na sina Mayor Gel na magpaunlak ng interview. Pero sinabi niyang sanay na raw siya sa mga kontrobersya at ipinarating niyang okay na rin ang kanyang anak na si Gela. Para sa Agenda,
So, ayaw na mag, ano, ayaw na magpa-interview kasi yung anak niya. Oo, lumabas na sa balita. Uh, medyo mahirapan siyang sagutin yun. Uh, di ba? Uh, flex pa more! Flex pa more na mga hindi nyo naman ano, hindi nyo naman pera yung pinambili dyan. Di ba? So anyway, ito ngayon, bigyan po natin ng uh, uh, reaction nito. Ito naman yung luho ng mga Duterte, no? Baha ng bayan. Baha ang inabot ng bayan. Oh. Diba? Uh, saan ba, saan ba yung kanina? Oh, wait lang. Mm-hmm. Oh. Ano sabi ng mga Duterte? Oh. Mahal nila. Ha? Mahal nila ang uh, taong bayan or ang Dabawenyo. Oh, diba? Drama na naman. Ah, Duterte family claims mahal nila ang Davao. <laughs> Pero habang lumulubog sa baha ang syudad, taon-taon lumilitaw din sa luho at ari-arian ang kanilang pamilya. Ya? Mga Dabawenyo, nagamit. May mga tanga naman Dabawenyo, oto-oto. Duterte kami. Duterte kami. Nung nilubog sila sa baha, ang sisisihin yung Pangulo. Samantalang ang may hawak ng budget, si Pulong Duterte. Yung may fifty-one billion. Ah, dutay pa more. <laughs> Oh. Ano meron sa mga Duterte? Eto. Oh, mansions. Ah, sana all may mansion. <laughs> Oh, resorts. Hidden joint accounts. At milyon-milyon bayad sa foreign lawyers gaya ni Kaufman. Oh, kasi bakit po? Eh, itong si Kaufman, mga pre, hindi po basta-basta lawyer yan, no? So, kailangan mong bayaran ng malaki yan. Oh, milyon-milyon, di ba? Oh, bakit? Para saan ba ito si Kaufman? Eh, di ba lawyer yan ni Digong? Oh, tagapagtanggol ni Digong, so kailangan nila bayaran yan. Oh, saan ba kinukuha yung mga pera na yan? Eh, di, mat- matik na yan sa taong bayan.
Total, si Digong naman mismo yung umamin eh. Wala naman silang pera, pulubi lang sila. O, eh, saan nila kinu- kinuha yun? Diba? Oh. Saan ang galing ang pera kung ayon sa kanilang S A L N, simple at ordinaryo lang silang mga lingkod bayan? Ayun yung tanong. Saan nila kinuha? Oh, nag-simple nga ba o nagpapasimple lang kuno? Pero puno naman at umaapaw yung laman ng bulsa. Wala kayo dyan, simple. Pweh! Diba? Tama, diba? Tama! <laughs> Oh, tama! Oh, tama daw, tama. <laughs> Ito ang tunay na tanong. O, may tanong ako sa inyo. Hmm. Habang nagdurusa ang Dabawenyo sa baha, saan galing ang yaman ng mga Duterte? <laughs> O, alam nyo na yung sagot dyan ha, sa mga nanonood sa atin. Ayan, mga nagko-comment dyan. Alam nyo na yung sagot? Diba? O, i-comment nyo yung sagot. O, eto ha, anong issue na na-expose? O, Davao City binabaha taon-taon. Kahit ilang flood control projects ang ipinangako o ipangako, walang long, long-term solution. O, barangay across Davao regularly uh, submerged in floods twenty twenty-four to twenty twenty-five. Oh, kung tunay na malasakit ang puhunan, bakit mismong syudad nila? Ayan ha. Oo. Walang ligtas sa baha. Kasi kung ikaw ay may malasakit, gagawa ka ng paraan. Kawawa naman itong mga Dabawenyo. Eh, every time na lang na may bagyo, eh, lumulutang sila. Uh, gawan ko ito ng solusyon. Dapat ganun, di ba? Pero anong ginagawa nila? Wala po. Tahimik lang si Junjun. <laughs> Uh, Luho ng pamilya. Oh, mansions, resort, ari-arian, kung ano-ano pang ari-arian, di ba? Oo. Oh, declared, declared income versus lifestyle. Hindi tugma. Ito yung income nila, pero yung lifestyle nila mas mataas. Di ba? So, saan galing itong mga pera na ito? Nakakapagtaka talaga, di ba? Ano lang sabihin mo? Ah, bigyan ko kayong example. Si Ballpoint Man ay isang magbubuti lamang. Pero araw-araw akong nag-ano, araw-araw akong uh, nagkakasino. O, example lang po yun ha. So hindi po siya tugma. Hindi po siya tugma. Ganun po. Mang-uto ang mga Duterte, ganun po sila manlinlang. Diba? Kaya ang daming mga Pilipino, tanga, bobo, uto-uto, yung mga nalinlang.
Oo. Yun yung problema eh. Yun yung problema. Ay, nako, tinatawa ko na lang po, no? Pero sana po magkaisa tayo, labanan po natin itong mga ganitong klaseng politiko na walang silbi, di ba? Oo. Magkaisa po tayo lahat, di ba? So anyway, yun lang naman yung aking reaction dito. Maraming salamat po sa sumama sa ating uh, video ngayon. Siyempre, bago po tayo magtapos sa ating video, ayan, meron po tayong TikTok, Facebook. Sana po inyong uh, i-follow yung ating mga social media accounts. Siyempre, sa hindi pa po nakapag-like, share, subscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo lahat sa mga uploads natin. Kita-kits po tayo sa susunod na video. Ingat, ingat po kayo lahat.